Daddy, ano nangyari? Bakit po kayo aalis?
May nagawang malaking kasalanan ng daddy. Kailangan ko munang lumayo.
Daddy, pag may kasalanan ka naman kay Mommy, pwede ka naman mag-sorry eh.
Sana nga, anak. Sana ganun lang kadali yan. Pero hindi eh. Hindi makukuha ng basta sorry yung laki ng kasalanan ng daddy.
Hindi na po ba kita makikita?
Hindi, anak. Pakikiusapan ko ang mami mo. Na kung pwede pa rin kitang makita, ha?
Ako lang po, paano na po si Mommy?
Ayaw niya na sa akin, anak eh. Ayaw niya na ako makita.
Maghiwalay na po kayo.
Magpapakabait ka, anak, ha?
Opo.
Lagi mong susundin ang mami mo.
Opo.
Basta tatandaan mo. Lagi kayong nasa puso ng daddy. I love you, anak.
I love you, Daddy.
Mahal na mahal ko kayo ng mami.
Samantha, come here.
Daddy, wag mo iwan. Iwan ni Mami.
Samantha, halika dito.
Mami, huwag mo na ulitin si Daddy.
Hayaan mo na siya, anak. Hindi na natin siya kailangan.
Daddy! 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 Daddy!
Halika na. Hayaan mo na siya. Halika na rito, anak.
Daddy!
Daddy! Daddy! Daddy! Daddy!